Magulang ka ba? Malamang magulang ka na yun kasi sigurado may anak ka na eh. Pero hindi, ang tinutukoy ko magulang, yung kagulangan mo sa buhay. Huwag mo naman daanin dito yung pagiging magulang mo sa isang uto. Kasi hindi naman din ako kahapon pinanganak eh. Magulang na rin ako, may anak na rin ako eh. Pero yung diskarte mo pagiging magulang sa akin, eh, mahirapan ka lumusot. Magagawa mo yan basta mga ano lang ha, pakintabi lang ha, sa mga bobo. Hindi rin kasi ako ganun tao eh. May kabobohan din ako, pero sa bagay na ganun, hindi ako ganun. Akalain mo yun, isa sa uli mo yung battery, sasabihin mo, hindi nagcha-charge. Alam mo, bibigyan kita ng isang ano, example ah. Ang mga motor, katulad ng mga click, buksan mo lang yan, mga four hours, five hours, six hours, paandar rin, lobat na yan. Kaya pa kaya motor mo na hindi nagcha-charge yung regulator mo, tapos kinargahan mo ng battery, nananakbo ka. Isang araw yan, bibigay yan. Tapos sasabihin mo, may diferensya yung battery. Ngayon, binigyan kita ng prueba. Kinuha ko yung battery, itinesting ko sa motor ko. Itinesting ko pa sa motor ng bayaw ko yun eh. Gumana naman, nag-charge naman. Ngayon, nalaman-laman ko. Nalaman-laman ko sa huli pa na style mo lang daw yon dahil hindi mo pina-check yung wiring, may problema pala. Tapos ngayon, gusto mo isampa sa akin yung problema para maka, ano ka, makaligtas ka. Ako, hindi kasi ako natanggap dito ng mga repair-repair. Gawa ng walang mekaniko. Kaya dito hindi rin ako kumukuha ng may motor na may problema. Kasi benta-benta lang ako. Kaya siguro, inassume mo na maiisahan mo ako, na bibili ka ng battery, tapos ngayon binalik mo para tinesting mo na talaga kung anong problema. Hindi naman pala, may problema yung linya ng motor mo. Na pina-check mo naman pala talaga bago ka pupunta rito. Na alam mo na pala may problema. Tapos ngayon, bumili ka pa ng battery, talaga naniguro ka kung sira ang battery. Hindi naman pala, sira yung wiring ng motor mo. Tapos ngayon, ibabalik mo sa akin yung battery. Huwag kang masyadong magulang, boy. May karma yung ganyan eh. Tapos ako pa yung gugulangan mo. Nako, hindi ako basta-basta mauuto mo ng ganun-ganun. Bibili ka ng battery. Tapos tatanong ka pa ng resibo. Sabi ko, pwede na ba kita resibuhan eh. Tapos sasabihin mo sa akin, baka masira. Kaya pinrangka agad kita eh. Ang battery, kung may problema, isang araw pa lang yan, hindi na magcha-charge yan. Lobat na yan. Kahit umaga mo gamitin yan, hanggang tanghali yan, pag di nagkakarga yan, lobat yan. O ngayon. So ngayon, sa susunod, huwag ka masyadong magulang. Kasi hindi naman basta-basta yan nakakalusot eh. Hindi naman yan porket sinabi mo sira, hindi na basta-basta natin i-check yan eh. Di ba? Hindi naman kasi ako katulad ng tao iba na nauuto mo. Ha? Kaya sa susunod, yung magiging magulang mo, galing-galingan mo. Medyo galing-galingan mo ba, talasan mo yung diskarte mo, tsaka iisip mo. Para mas maisahan mo ko, di ba? Yan, yun lang.